Dalawa ho kasing individual na sakay ng motorsiklo ang sumalpok doon sa isang truck dyan sa Nueva Vizcaya, eh, uh, nasawi yung dalawang sakay ng naturang motorsiklo. Alamin natin ang update ng Bombo Radyo Cauayan.
Nasawi ang dalawang babae na umano'y magkasintahan matapos bumangga ang sinasakyan nilang motorsiklo sa nakaparadang trailer truck sa Barangay Tuao North, Bagabag, Nueva Vizcaya. Ang mga biktima ay kapwa residente ng Barangay Bangar Solano, Nueva Vizcaya, habang ang trailer truck naman ay nasa pag-iingat ni alias A J na mula sa Atulayan Norte, Tuguegarao City. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Police Major Novalina Gasid, ang Information Officer ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office, sinabi niya na bagong insidente ay binabagtas ng motorsiklo ang pambansang lansangan at nang makarating sa pinangyarihan ng insidente ay bumangga ito sa likurang bahagi ng nakaparadang truck. Nagtamo ng matinding sugat sa katawan ang mga biktima na nagresulta sa kanilang agarang pagkasawi. Napag-alaman na galing umano ang mga biktima sa bar dahil naispatan sila ng mga kapulisan doon nang magsagawa ang mga ito ng Oplan Bakal. May pagkukulang naman umano ang truck dahil nasakop na nito ang ilang bahagi ng outer lane ng National Highway, lalo na at may kadiliman ang lugar. Gayunpaman ay hindi na nagsampa pa ng kaso ang pamilya ng mga biktima dahil aminado rin ang mga ito na may pagkukulang din ang kanilang mga kaanak.
According sa uh, mga uh, pulis na naka, nagresponde, uh, nung nag-conduct uh, daw sila ng Oplan Bakal sa isang bar ay natimingan na nila itong uh, uh, mga biktima doon. So, in short po, uh, galing sila ng bar.
Mm-mm.
Uh, medyo nakainom po ano.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!